Eto na mga kabasketball, meron tayong good news mula mismo dito sa agent nitong ating pambatong si Kai Sotto. Isa pang 7-footer, pipiliting maipasok ng Wasserman dyan nga sa NBA ngayong taon. At etong si Coach Tim Cone, pag-usapan natin yung mga pangunahing dahilan kung bakit sa kabila ng mga panawagan ng eksperto na dagdagan niya yung 12 players ng ating Gilas Pilipinas, eh hindi niya pa rin dinadagdagan. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Matapos nga itong naging magandang karir nitong ating pambatong si Kai Sotto sa high school, kasama ni Ariel Hukporti, parehong 7-footer, parehong hawak ng Wasserman Agency. Etong si Ariel Hukporti mga kabasketball, nag-MVP siya sa Basketball Without Borders kung saan kasali rin si Kai. Si Kai naman nag-MVP doon sa Kings Invitational para sa Skill Factory, no? 27 points at 11 rebounds yung kanyang average that time. At para din sa hindi nakasubaybay, madalas nagna-number 1 sa trending sa Amerika ng Draft Express etong ating pambatong si Kai Sotto. Siya rin yung kauna-unahang Asian na pumirma diyan nga sa NBA G League Ignite. Pero doon sa naging kampanya nila sa NBL Australia mga kabasketball, nagkaharap sila doon. Masasabi ko na mas physically, no, mas NBA ready etong si Ariel Hukporti kaysa kay Kai. Kasi si Kai, alam naman natin na itutulak pa siya during that time. Kaya lang etong si Ariel Hukporti, como hindi siya nabibigyan ng magandang playing time sa Melbourne, nanatili pa siya ng isang taon, hindi pa siya sumalang sa NBA draft. Pero si Kai sumalang nga, no? Kaya lang, doon sa sumunod na season, na-injury siya na naging dahilan para kumbaga ma-miss niya na yung buong season. So ngayon pa lang siya bumabalik mga kabasketball, at ang maganda dyan, pasok sila ngayon dyan nga sa NBL Finals at nakapagtala siya ngayon ng average na 8 points at 7 rebounds. So sapat na yan mga kabasketball. Siyempre, alam naman natin, Wasserman din yung agency niya, na malaki ang tsansa niya na makapasok diyan nga sa NBA. Sasalang siya sa NBA draft mga kabasketball ngayong taon. At kung titingnan nyo, napakarami niyang agent mga kabasketball. Pareha silang si Jason Rain, tsaka etong si Tadas Bolotas. Yan din yung agent ni Kai. Pero bukod nga dyan sa dalawang agent ni Kai, meron pa siyang mga mabibigat na nasa likod niya. Actually, yung isa talagang senior director for basketball ng Wasserman. So binanggit ko na. Ngayon, eto na mga kabasketball. Pareha silang ibinibida ngayon ng Wasserman Agency. At noong nakaraan pala, para sa doon sa hindi nakasubaybay, no, na-injured si Kai nung nagpa-draft siya.
So ibig sabihin mga kabasketball, isa yan sa mga naging dahilan kung bakit hindi siya nakuha sa NBA. At aminado naman tayo na, 'di ba, kumbaga may pagkukulang pa talaga that time. Yun nga lang, umaasa tayo na may magtitiwala at least, 'di ba? Kasi meron namang mga dinadraft. Kahit si Antetokounmpo, hindi naman kaagad pinaglaro yan eh. Kinuha nila, hindi pa NBA ready, dinevelop nila. Akala natin merong magtitiwala ng ganun kay Kai, pero kung wala, ngayon na nga itong napipisil na panahon itong kanyang agency. Last year, isinalang si Kai sa NBA Summer League ng Wasserman. So, nakita na natin mga kabasketball, last year pa lang yung kayang gawin nitong kanyang agency. At ang matindi dyan mga kabasketball, kaya pala doon inilagay si Kai sa kabila nung hindi naman siya doon nag-workout, no? Tatlong team kasi yung pinuntahan ni Kai last year. Utah Jazz, Dallas, saka itong New York. Yun nga lang, sabi nga ni Tony Ronzone, kailangan gawin na ni Kai Sotto yung parte niya. Kasi nga, ginawa na nila yung parte nila eh. Malapit si Tony Ronzone, diyan nga kay Mosley, yung head coach ng Dallas, ng Orlando mga kabasketball. Kasi doon sa Dallas, nagkasama sila. At doon nga sa report ng Adelaide 36ers, pwedeng pumasok si Kai kung maganda yung ipinakita niya that time. Kasi nga yung starter nila na si Wendell Carter Jr., eh kumbaga yun lang yung sentro nila. Etong si Goga Bitadze, eh may option 2 million, no? So ibig sabihin, kung maganda yung pinakita ni Kai that time, hindi siya injured, maaaring nakakuha siya ng kontrata para sa Orlando Magic. At eto nga, nagkausap kami kanina, may tinatanong ko kasi akong isang Pilipino rin na isa sa mga coaching staff dyan sa NBA. At sinabi ko na pwede ba na doon mapunta si Kai para sa Summer League. Sabi niya, gagawin nila yung lahat para kumbaga maipasok nila si Kai diyan nga sa NBA, no? Sabi ko, hopefully, sabi ko, sir, dapat sana, no, mabigyan ng magandang minuto si Kai. Kasi healthy na siya ngayon at nag-improve na. Sabi niya naman, yep. So, ibig sabihin, ganun din yung plano nila. Actually, nakita na natin yan eh. At itong source natin mga kabasketball, legit to ha. Actually, nung binalita ito, pumutok, 27 ng June, 24 pa lang ng madaling araw, binanggit niya na sa akin yan na etong si Kai Sotto ay maglalaro para sa Orlando Magic diyan nga sa Summer League. So yun mga kabasketball, basta antabayanan lang natin yan. Ngayon, puntahan na natin Itong mga panawagan, no, ng mga eksperto, si Dadin Quinito Henson, sabi niya, pwede raw, kumbaga, i-consider yung apat na players, idagdag dyan sa 12 players ng ating Gilas Pilipinas. Si Homer Sayson gusto rin at least 15 players. Diba? Ganun din etong si Snow Badua. Ngayon mga kabasketball, bakit sa kabila niyan nananatiling matibay sa 12 etong si Coach Tim Cone? Unang-una mga kabasketball, gaya ng sinasabi niya, yung chemistry na gusto niyang ma-develop doon sa loob ng 4 na taon. Kasi ganun din yung ginawa ng Iran at naging successful sila. Ang dami nilang nakuhang mga kampyonato. Tapos knowing Coach Tim Cone, parang ayaw niya ng ano eh. Ayaw niya ng magulo, no? Ayaw niya ng istorbo. Kumbaga, kung 12 lang, kayo lang, dyan lang ako tututok sa inyo. Hindi na tayo, kumbaga, bubuo pa ng maraming players, may pool pa na pagpipilian pa, 'di ba? Para at least yung mga players, mataas yung kumpiyansa nila kasi sila na mismo yung players eh. 'Di ba? At isa pang nakikita kong dahilan mga kabasketball na medyo mabigat diyan, yung 4 na taon na kontrata. So alam naman natin, pag kontrata, ibig sabihin may pera na involved diyan, 'di ba? So kung kukuha ngayon ng 3 pang players, halimbawa, idadagdag, pasasahurin na nila yon kasi pipirma na ng kontrata yon eh. Although hindi naman sinasabi natin na walang pera ang SBP. Pero syempre, kung kaya naman gawin ni Coach Tim Cone, kaya niya naman mag-adjust ng mabilis, nasa kanya yun. Tsaka sa nakikita kasi natin ngayon, maganda yung itinatakbo eh. So para sa akin, ang suggestion ko naman, hayaan muna natin si Coach Tim Cone kung ano yung mga gusto niyang gawin na nakikita kasi natin na positive eh. Kasi kung may negative, pwede naman tayong mag-suggest. Pero kung wala, wala rin tayong magagawa. So hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.